Aya-ayang amoy panglinis sa loob ng bahay, all natural disinfectant. At tara't simulan natin, madami ka bang balat ng lemon, huwag mong itapon, magagamit mo yan. Pagkatapos, ikat mo nga ito ng maliliit lamang. Para naman walang masayang pagdating sa lemon na patapon na rin, paki-pakinabang pa din. At hindi mo na kailangan bumili ng mamahalin, dito pa lang lumilevel na rin sa mga disinfectant. Pagkatapos mo ngang gayat-gayatin yung lemon natin, kumuha ka nga ng empty bottle, yung pa-spray po. At ilagay mo po dito yung mismong balat po ng lemon. Dahil sa mga sangkap na kakailanganin, nandyan na mismo sa kusina mo. At kasama mo na rin to sa pang-araw-araw na paglilinis mo. Dahil kadalasan, mas gugustuhin pa rin talaga natin panatilihing malinis ang ating bahay. Sa tingin mo'y okay na nga yung lemon na nilagay mo, kumuha ka po ng asin kaunti lamang at ilagay mo po dito. At patakan mo lamang to ng dishwashing liquid. At pagkatapos, isunod mo naman ang thirty milliliters po na sukang puti. At dito rin sa ating gagawin, all-in na rin talagang kasama mo palagi. Lalong-lalo na sa paglinis dyan sa loob ng bahay. Pagkatapos, lagyan mo po ito ng tubig. Dito nga sa akin nilagay ko hanggang mapuno po siya. At ito'y depende po sa paglalagyan nyo rin. Mas maraming lemon, mas mabango rin talaga ang labas nito. Pagkatapos, i-shake-shake mo nga ito, halu-haluin mo pong mabuti. Diyan pa lang din talaga maaamoy mo na yung pinakaamoy ng lemon talaga. Yung pinaka-scent niya, at maganda rin to panglinis diyan sa kusina mo. Kadalasan din talaga, heto't heto na lang din talaga ang lagi kong hawak-hawak lalo sa paglilinis. Lalong-lalo na dito sa may kusina, madalas nating lutuan. Ang talsikan ng mga mantika ay nandyan din talaga, lalo na yung masisebo. Dito i-spray mo lamang to, mawawala na rin talaga yung pinaka dulas nito dahil sa dala ng lemon at yung pinakasuka nito. Panglinis mo na dyan at disinfectant pa mismo sa loob ng bahay. At pwedeng pwede mo rin to panglinis dyan mismo sa may mga bintana nyo para mawala na rin yung mga alikabok. At sa ang bawat sulok-sulukan pa ng bahay mo, magagamit, magagamit mo rin talaga to. Masisiguradong protektado mo rin talaga sila. Bihira man makapaglinis, pero dito sa gagamitin natin, magagamit na magagamit mo rin talaga pang araw-araw pa. Kaya naman bagay na bagay lalo sa ating mga nagtitipid, lalo sa panglinis sa loob ng bahay. Ilang mga sangkap na kakailanganin, nandyan lang mismo sa kusina mo. Yung tipong patapon na ng balat ng lemon, magagamit mo rin talagang na-recycle pa natin, kapaki-pakinabang din at pwedeng-pwede mong ipunas dyan mismo sa may sahig ninyo. Ba din talaga ang dala pag malinis din talaga ang bahay natin. Sa ating ginawa, makakatulong din talaga para sa inyo. Masasabi ko rin talagang multipurpose na panglinis ng bahay, disinfectant pa. Effective din talaga panglinis dyan mismo. Makikita mo din talaga ang kinalabasan niya. Yun lang! Follow for more! Bye!